Ano ang ibig sabihin ng battery sign sa inyong dashboard? Hello mga Paps, I'm Kuya Shane at ito ay naitanong lang ni Paps Orok, no? Ano daw ba yung ibig sabihin ng battery sign sa kanyang dashboard? Well, maybe siya ay nagda-drive, naka-on yung makina, biglang lumabas yung battery sign. Ito ay commonly kulay red yan. Ano? Ano daw ba yung ibig sabihin nito? Well, ang common issue, okay? Ang common issue, kaya yan lumalabas, eh may problema kayo sa alternator. Yung inyong alternator ay hindi nagpo-produce ng electricity. That's the common issue, ha. Pero may mga posible pang issue, pero commonly alternator. At ang issue dun sa alternator natin, it's either sira yung kanyang IC or sira yung kanyang carbon brush o manipis na yung kanyang carbon brush. Now, pag lumabas to, ang tip ko sa inyo, huwag nyong papatayin yung makina. Okay? Kasi ito note ko lang. Yung sasakyan natin, tumatakbo na lang siya using our battery. Now, pag nalobat yung ating battery, magda-die down yung ating sasakyan. Kasi nga, yung alternator, supposedly, ito yung nagsusupply sana ng power sa ating kotse. Pero dahil nga patay na siya, so ngayon, yung battery na yung sumasalo. Ngayon, yung battery natin, ang tanong is kung gaano ba katagal yung kaya niyang ibigay na charge, no? Kaya pag yan ay nakita ninyo, ang pinakaisang advice ko dyan, magtipid na kayo sa kuryente. So yun, off nyo na yung blower ng aircon, o i-off niyo yung inyong aircon, i-off niyo yung radio, kung ano man yung mga nakasaksak, tanggalin nyo na rin. Kung ano man yung mga nakailaw, patayin nyo na rin. Kasi tinitipid nyo na ngayon. On my own experience, yung gantong scenario, no, tumakbo pa ako ng around 5 kilometers or sabihin natin mga 20 minutes na hindi naman nag-off yung aking makina. Luckily, medyo bago yung battery ko nun, kaya medyo tumagal. Pero kung sakaling mang medyo alanganin yung charge ng inyong battery o sabihin na natin medyo matagal na yung battery, pwedeng hindi ganun kahaba yung maibabiyahe niyan. So, yun. Kung sakali mang makita nyo to, ang isang recommendation ko, ayun, tipirin nyo siya sa kuryente and dalhin nyo na lang sa may pinakamalapit na mga alternator shop or battery shop para makita kung ano ba yung exactly may problema. So yun, kung nagustuhan nyo yung video, paki-like and don't forget to subscribe to my YouTube channel. At kung kayo nanonood sa Facebook, click lang yung follow sa taas. At sa TikTok, click lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.